Aw! Aw!
So, ayan nga mga kabatang helmet. Ano ba yan? Nasisilaw ako! Bukas na, twenty-one, Videographer.
Mm.
Magkita-kita tayo. Maraming mga venues. So, maraming ganap bukas mga kabatang helmet. May EDSA, may Luneta, may Camp Aguinaldo pa raw, at may Liwasan.
Mm.
Magkakaiba man ang mga venues na yan, pero ang dapat na isinisigaw ay itigil na ang korupsyon.
Mm.
Yung sa Liwasan, Videographer, ewan ko, maisog yata yon.
Mm.
Pero ang malinaw, ang EDSA at ang Luneta, ang isinisigaw dyan ay itigil na ang korupsyon.
Mm.
So, hindi lang to para sa isang pamilya.
Mm.
Hindi lang to para sa isang politician, kundi sa lahat ng mga korap, sa lahat ng mga tulongge, at sa lahat ng mga magnanakaw.
Sa lahat ng mga?
Itigil na.
Sa lahat ng mga?
Magnanakaw! Oh, diba? Pero, ito muna mga batang helmet. Reakan natin itong bagong vlog ni Super Ate!
Ng mga protest placards sa inyong harapan na may kaakibat na mga katanungan. Unang tanong, may tatlong rally bukas. Saan po kayo pupunta at bakit?
Luneta, sa palagay ko karambola yan. Sari-sari yung agenda dyan. Mahirap yata.
Luneta daw! Karambola daw!
Sari-sari. Ba't may sari-sari store ba doon?
Ano ba to? Gulay? <laughs> Alam nyo, yung sa Luneta, andun ang masa.
Mm.
Nandun ang ordinaryong Pilipino, nandun ang ordinaryong mamayan na isisigaw na itigil na talaga ang korupsyon. Ba't ayaw mo pumunta doon, Super Ate?
Eh, anong karambola doon?
Welcome ka naman doon. Pero ayaw mo ng karambola. Pero kayo sa Senado, nagkakarambola na kayo. Oh, next!
Mm.
EDSA Shrine. Naku, maliwanag naman kung sino-sino nariyan. Hindi ako welcome.
Oh, EDSA Shrine daw.
Di siya welcome.
Di daw siya welcome. Pero, pero videographer, di ba nadaan din naman yan ng EDSA?
Try mong pumunta. Oo nga.
<laughs> Paano di ka welcome doon? Pero try mo, madam. Try mong pumunta. Di ba?
Oo.
On,
Nang may marinig kang hindi mo magugustuhan. Never again.
never forget, ha? Oh, next!
Mm.
Ito, Camp Aguinaldo. Naku, mas maigi. Dyan na lang kaya magkumpune kasama ng mga dating sundalo.
Oh.
Oh, meron din pala sa Camp Aguinaldo.
So parang, so parang gusto niya sa Camp Aguinaldo.
Kasi daw, andun daw yung mga sundalo.
Oo. So anong balak nila?
Anong meron doon, di ba?
Anong agenda nila?
Kasi sa programa, Luneta at EDSA lang talaga.
Mm. Mm-mm.
Bahain ng Luneta at yung trillion, ano, march sa EDSA.
Oo.
Pero itong Camp Aguinaldo, aba, anong niluluto?
Anong meron? Oo.
Tuloy!
Apat na opisina. Ano po ang maiksing mensahe niyo sa bawat opisina na ito?
Malacanang. Naku, dinggin ninyo Ang taong bayan, tigilan niyo magsasabing kalma lang kayo at walang kalma. Pwede ba? I-withdraw kaya ninyo yung budget at isaayos ng maigi mula sa D B M na puros unallocated, unprogrammed, hanggang sa D P W H, siya sa ating maigi. Ay, D P W H, yung mga resign, resign, on leave na yan, hindi yan lulusot. Congress, nako, tigilan ng turuan, tigilan ang pambobola sa isa't isa. Senate, nako, sa aking mga kasamahan, huwag tayong didikit sa script na pinadala sa atin. Yung maliliit, nako, mga butete, dilis, sardinas, ipon, yan lang ang huhulihin.
May script?
Tama ba yon? Tigilan na ang small fry. Big fish ang hulihin.
Eh, dapat kasama siya doon.
Meron pong apat na placards ng mga kamag-anak nyo.
Ah.
Kanino po kayo pinaka naiinis?
Ano nga ba nandito? Bongbong Marcos, nalulungkot lang ako kasi thirty-six years namin inasam-asam ito. Pinagtrabaho, pinagdasal.
Hmm.
Masayang eh. Martin Romualdez, abay pwedeng sabihin naiinis ako. Nagagalit ako, hindi lang simpleng inis, naggagalaiti pa.
Kapal naman.
Anong script daw?
Ewan ko, pero ayan na, thirty-six years daw nilang inasam-asam, Videographer, di ba?
Oh, na makabalik ulit.
At pinag pinagtrabahuhan, parang nadulas doon eh, di ba?
Ah.
Nagtrabaho, pero parang pinagtrabahuhan eh, yun yun eh.
Oo, oo.
Nakakaloka naman talaga.
Nga naman ano?
O nga pala, Videographer, baka lingid sa kaalaman ng iba, yung kino-commemorate bukas ay yung uh, September twenty-one na martial law, kung kailan dineclare ang martial law.
Hmm. Oo.
So, talagang, no, no, the nerve and the guts ni Super Ate.
Oo. Kaya hindi siya welcome talaga sa ano, EDSA.
Nakakaloka. Sa EDSA. Eh, dumadaan naman siya doon, di ba?
Oo, may maririnig siyang di kaaya-aya.
<laughs> Never forget, never again. At saka, videographer, guilty lang ang peg.
Oo.
Di ba?
Oo, kasi alam naman nila yung mga kasalanan nila eh.
Kaya nga eh. Tignan mo, oh, nag-iiba na itsura. Parang naging kahawig na talaga ng buhaya.
Yung kayang Botox, makapal kaya yun?
Mahal yun, videographer.
Mahal ba yung Botox?
Oh. Kaya nga mga bata helmet, kita-kits tayo bukas, diba? Basta mag-ingat ang lahat, magdasal.
Mm.
And sa lahat ng mga videographer, magdala ng tubig, pagkain, na pwede nating i-share sa mga kababayan natin.
Dala ng tubig, pasensya. Yes.
Diyos ko dahil. Diyos ko, magkano kaya tubig bukas? Diyos ko, bilhan natin sila mga bata helmet para makatulong tayo sa mga kababayan natin na lumalaban ng patas sa buhay.
Ah.
Yung mga vendors na yan.
Mm.
Kaya, basta kung ano yung pwede natin madalang pwede natin i-share sa mga kababayan natin, dalhin na natin. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Mm.
Sa mga sa buhay ng helmet din na makikisya ng better everyday. God bless everyone. Bye! Magdala ng payong. At ipagdasal natin na malusaw na si Bagyong Nando, di ba?
Oo. Money, money, money! Give me money in a rich man's world!